Sarap na eh. Butang lang to diretso to kuan dire.
Yan guys, dito kami sa Kadiwata, Paris ni Kadiwata.
Oh.
Diwata.
Hiwaga.
Nandito kami ngayon sa Diwata, Paris ba?
Oh, iuli naman ng kahon kay
Hiwaga Pares.
Yung nag-viral ba, nag-viral na Diwata ba?
kiluhan ra.
Pero ito yung Diwata namin, oh.
Tigas ng sili.
Dilata Pares. Dilata overload.
Oh, Dilata overload ah, oh. Yan oh, oh.
Oh, support natin, oh. Kakuan rin ka.
Guyod na.
Ano to kang Ayong Parisan.
Ma, mo ni kuha ma. Ma.
Datos. Saan siya, te?
Oh, Datos.
Datos Parisan, oh.
Datos Parisan.
Dili Diwata ni, Datos pala to. Nandito sa Ronda ba?
Datos Paris.
Datos pare, support natin nasa Ronda at bang sa simbahan sa Ronda. Pakanhi na mo kay piting lamia.
No.
Punta na kayo dito. Pag hindi kayo pumunta, wag na lang.
Buwang.
Na.
Wala ba tayo kutsara, Brad? Makinamot ba, bro?
Ay, kutsara.
Ito pa.
Ito, nagkuha na si Jim.
Ah, pasir kuan.
Mmm. Soft drinks mo. Garlic chili ay.
Nara, nara.
Limonsito.
Yeah. Kain na, dun. Pangmalakasan basta kainan ba?
Datos Paris.
Yung dalawa sa Askato. Yung presidente o tsaka kuan ba, ko ba?
Sir, vlogger kayo, sir? Sana all.
Eh dong?
Vlogger pala kayo, sir, no?
Buwang.
So ka mulupad aning hangin.
Napakasarap ng Pares la dito, guys.
Pares overload. Di kay Diwata.
Kahit single ka, parang may Pares ka na.
Sana all.
Naan yun, naong eh, samukan nyo eh.
Sa pagkaulo, wala pa rin Pares na rin.
Eh, makitry nga, makitry nga, makitry. Makitry nga. Ba't may money to, pre?
Oh.
Bu, bilagyan man mo money, pre.
May mani pala. Yun pala yung
Karon mo guni.
Ha?
Karon.
Uy, money ni, uy.
Karon lagi.
Halang-halang.
Sino sa Pares ni?
Yan guys, so kain na na guys, kain na bro.
Kain tayo guys.
Ito yung kasama namin isa guys, oo.
Ay, vlogger kayo, sir? Sana all.
<laughs>
Sana all.
Alis na to guys. Uuwi na to ng ano ba, Mindoro. Sana makakrash yung airplane niya sa sasakyan ba.
Gago. Sana magka-crush-crush sa akin.
Oh, ganito pala yung Pares nito.
Ngaran lupa ng
Ang sarap guys.
kuan. Kutsara sa.
Patyan ang patay mo ngayon.
Sarap.
Guys, pera po ko dito.
Hindi ba tayo, hindi, walang gana kapag hindi pawisan.
Yung electric fan patayin mo, huwag mong tira.
<laughs> Sarap. Kain ka bro. Sarap pa bro. Si busy sa idol.
Si Oboy magtimpla ng pares.
Ayo.
Panli rice ah.